hello guys welcome back to my bookie for today's video guys from what the oh gabi para gula natin let's go All right guys ang gabi guys para guys. kaya natin guys ay padaki yung unod guys oh okay guys, so. guys? Unod guys. guys oh wag pa dito ating guys nagpo na kayo unod guys kaya guys nakisag unod guys Hmm? Okay. guys. Dito kayo, guys. Ayan guys? Okay. Wait, guys. Ayan ang Gabi. Ayan ang Gabi. Ayun gabi guys. O. Dagko kay unod guys. Ayan oh. Laki na guys no. Ang unod nya guys. Ayan. Ayan guys. Kuhaan mo natin dahon guys. Okay, eh, balata natin ang unod guys. Ayan guys, oh. Lami, mani guys, gulay yun guys. Ayan guys, oh. Ang laki ng unod guys. Harip guys. Ang laki, laki. Ng laman, guys. Ayan, guys, so. Hmm. Ha? Pa guys, so. Apat lang kinuha ko, guys, kasi madami na to, guys. Ayan, oh. Um. Madami na to, guys, di eh, apat. Ayan, oh. Um. Ayan, oh, um, guys. Gulayan natin to, guys. Ayan, tapos. muha tayo ng talong guys. Wait lang. Ayan, guys. Ayan, oh. Um. Uh. Oh. Oh, yeah. Sarap-sarap to guys sa gulay. Yan. So, wait lang guys. Mga uh, guys, guys. So, yan yung gabi natin guys. Mungat um, tayo ng talong guys. Umiyak na yan natin balatan yung gabi guys. Mungat um, tayo ng talong. Yan, may mga talong guys eh. Sayang naman. Yan. Ari guys, so... Mmm... Mmm meron pa dito guys yan malaki guys oh. mm. dalawa na guys meron pa dito guys ano, oh maliit pa pala to guys ito pwede ito pwede na to guys mm. aray may tunok guys tatlo tatlo lang tatlo pa dito guys huwag hanap pa guys Ayun oh, malaki guys. Tuo. Oh. Mm. Apat na guys. Meron pa dito guys. Ito guys oh. Hmm, di mana guys. Ngatin talong. Dapat guys. Kung meron na. Oh. Ito guys oh. Hmm. Okay. Anim lang natin na natin ng tagay sa. Eh. Ngayon pa dito sa guys, last. Pwede pa to. Pwede na to kaysa ulo din guys. You no. Know, din to guys eh. Maliit. Hmm. So yan. Eh, yung natin talong guys. Yan. hmm pito lang guys. Pito. Ang talong natin pito. So yan. Ayan ang gulay. Gulay sa bundok guys. Ayan ang ating gulay guys. Sa kabila ko kung may bunga dun guys. Mapapayat ng talong dun guys eh. So yun guys. Ayan ang ating wala na. Anong bunga guys eh. Mga hmm. gabi. Marami dun guys. Ayan oh. Pero apat lang kinuha ko guys. Ayan. Mga gabi yan guys. Okay. <coughs> so yan guys. balatan natin guys. Ang unod guys. balatan natin ang unod. yun guys oo, oh. di ka guys ang unod guys lucky guys hmm hmm okay, so. ungod guys oo, di pa guys di ba guys daguk guys hmm. hmm guys Oh iya. Yeah. guys matatapos na tayo guys matatapos na tayo guys yeah. ayan guys. guys mm -hmm. matatapos na tayo guys Pwede na tayo ito gulayon guys. guys yun guys last na guys last na ire nin guys when na ayo guys Bye guys. guys. Mm, guys eh. lang guys. Hmm. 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 Ba? Ayos ba guys? Ganun lang guys. Kaso mansa yung kamay natin guys. So yun guys. Tapos na guys. Ayan na guys. Okay guys Tapos na tayo guys Maghawan o gabi guys So Yan ay atin ang lulutuin guys Ready to cook na yan guys Yan So Ito Malinis na yan guys Hindi kasalit talong guys Ayan Ayan siya guys um. Um, Ayan na ready to cook na yan guys Tapos may talong Ang gawing salad yung talong guys Di ba? Diba? So, okay kay guys, ang aming bukid guys. Ayan. Ayan ang palibot. Ayan. Ayan. So, yun lang muna guys for this video. Kusina guys. Ang kusina ng aking mansion. Ayan. So, thank you guys for watching. Bye bye for now.